Masarap sa pakiramdam yung nag-uutos lang at nakaupo, nakadikwatro, pag nagugutom kumakain lang at walang trabaho. Ako ang boss. Sana magkatotoo. Mahirap lang kami. Sa probinsya ko lumalaki, may maliit na sakahan, may maliit na palayang panghanap buhay. Hindi marangya ang buhay na kinalakihan ko kaya sa probinsya puno ng mga pangarap. Kaya isa na ako sa mga nangarap magbarko. Pero hindi madali masungkit ang mga pangarap. Kaya kailangan may dasal, sipag, tiyaga, determinasyon. Pero mabait talaga si Lord. Binibigay niya sa akin ang matagal ko nang pinapangarap. Kaya may mga taong ginagawa niya instrumento para sa mga pangarap. Kaya maraming salamat Lord sa lahat. Balikan muna natin ang kwento bago ako nagbabarko o bago ko nasungkit ang mga pangarap ko. Nagtatrabaho ako sa Manila bilang factory worker at nag-security ako. Pero hindi ako sumusuko sa hamon ng buhay. Kaya nandito na ako ngayon sa barko.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
So ngayon mga tol, nandito na tayo sa barko. So mag-umpisa na yung trabaho natin sa pang-araw-araw. So tara, let's go! Mga tol, ito yung sa laundry namin. So dito kami maglalaba. So dalawang laundry dito at saka ito naman sa dryer. Pagkatapos nilalabahan, pag gusto mong mabilis matuyo, i-dry lang. Mga pagkain yan, ito kape, karne, dito mga gulay to. Ito yung laman sa provision namin. Kabina namin to. So krumpay sa mga abilisina. So dito yung mga kailangan namin pag may maramdaman kami na mga feed reliever, so pwede dito humingi. Papasok tayo sa kabina. So dito tayo sa kusina ko. In case of emergency, mayroon ditong life jacket, Emerson suit. Bawat kwarto may mga bintana. So katulad dito, Diyan. So makikita yung dagat dyan, pero wala kayo ba makikita kundi dagat. D I Y na sampayan. Naman yung kama ko. So ito, dito tayo matutulog, mapahinga. Lababo dito sa bawat kwarto. Gusto naman magpa-sounds, meron din dito sounds. Pag nabuburing, pwede tayo magpa-sounds. So kailangan din matibay sa alon. Kailangan ihanda mo rin yung sarili mo. So mas maganda pag hindi ka mahiluhin, pero pag mahiluhin ka, talo ka.
Pinakahuling akyatan o tatawirin ng mga marino at saksi sa lahat bago makakasampa sa barko, ito ay ang tinatawag na gangway. Dito dumadaan ang papauwi at papasampa sa barko. Sa mga aspirant o nangangarap magbarko, tuloy-tuloy lang sa mga pangarap. Huwag basta-basta bibitiw, dasal, sipag, tiyaga at determinasyon lang ang puhunan sa mga pangarap. At maraming maraming salamat sa iyo, Lord. At ito ang aking kwento.